Babae, nahuling nambababae ang cyclist niyang asawa na kanyang dinedemanda. Ang Taiwanese na lalaking nakikita niyo rito ay galing sa New Taipei City at nahuli siyang nambababae ng kanyang asawa. Ang lalaki ay isang cycling enthusiast at madalas na nagbibisikleta sa iba't ibang lugar sa Taiwan. Sa isa sa kanyang mga biyahe ay nakilala niya ang kanyang kerida na isa ring cyclist. Isang beses ay dinala pa ng lalaki ang kanyang fourteen-year-old na anak sa isang overnight cycling trip kasama ang kanyang kerida at nagawa pa niyang makasama ito sa kama kahit na nag-share silang tatlo sa iisang kwarto. Pero nahuli lang siya nang nadiskubre ng asawa niya mga hubad na litrato ng lalaki kasama ang kerida sa telepono ng lalaki. Dahil isang felony ang adultery sa Taiwan, nagtawag ng pulis ang babae at tinangkang mahuli ang dalawang cyclist na nagsesex. At habang nagtagumpay siya sa paghuli sa kanilang dalawa na magkasama sa loob ng isang kwarto, hindi niya nahuli ang dalawa na nagsesex. Ngayon ay dinedemanda ng babae ang lalaki para sa posibleng physical harm dahil mukhang hindi niya tinangkang protektahan ang babae laban sa mga S T Ds na maaari niya makuha mula sa affair. Kakasimula pa lang ng divorce proceedings at mukhang isang mahabang daan ang hinaharap nilang tatlo.